Hi mga guys! So ayan, magluluto po ako ng paksiw na dilis. At dahil natakam ako at masarap naman talagang ulamin to guys. So ayan, napaka-fresh nga ng nabili kong dilis guys. Halagang 100 pesos, medyo madami na rin. Kasi mahal yung isang kilo kasi 240 daw. Kaya 100 pesos lang nabili ko guys. So ayan. So ayan guys, nilagyan ko na siya ng rekado ng suka, sibuyas, bawang, at merong paminta, magic sarap, bitchin, asin, at saka meron ding luya guys, para hindi siya malangsa. So ayan. Tsaka nilagyan ko rin ng konting tubig. Ayan guys, pagkatapos niyan, isasalang na natin. At hintayin na lang natin maluto guys. So ayan, nagsaing na rin ako guys. Meron din tayong okra, nilagang itlog. Ayan, luto na guys ang ating paksiw na dilis. Ayan na po, napakasarap naman. Amoy pa lang guys, napakasarap na. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Pa-follow naman po ng aking bahay. At mag-iwan lang po kayo ng bakas dyan. Ako na pong bahala.